So, ayan guys, for today's video, andito tayo sa The Peak. Ayan, ang ganda ng view dito guys. Ayan, yan ang makikita nyo. Ayan, di pa kami nakaakyat doon sa ano, sa isang building. So, ito yung shopping mall. And then, nandito kami sa labas. So, ito yung view niya dito. So, ang kasama ko ngayon is ang aking mga kabats nung highschool kami. Ayan. For YouTube vlog, ito si Ame Rose. Mag-hi ka naman. Shout out sa mga tiga Nueva Vizcaya. <laughs> Ito si Marivic. Marivic, ag-hi ka naman. Eh, si Cherry, si Pastor. Actually, lima kami dito ngayon, mga batch 2000. Ayan si Pastor, magpapapicture siya.
Ah, sige.
Siyempre, ang dami niyang <laughs> ang photographer niya, <laughs> si Marivic. <laughs> Oh, ayan. Para may remembrance. Ilang ano na naman tayo magkikita-kita. Ayan, so punta kami sa kabila. Sana open sila doon sa ano, sa view deck talaga. So, sinong nandito sa The Peak? Ayan. Andito kami ngayon. Kararating lang namin dito. So, actually, ang tagal ko nang hindi nagpunta dito. How many years na rin. <laughs>
Alay,
Apit tayo batim. Usarim ah.
Usarik na dati play date me. Kasi ito personal phone ko naman ito. <laughs> Iniwan ko na doon.
Alright, okay.
Oh, ayan. Akyat ulit kami sa taas. Ayan, ayan, ayan. Ayan, tapos labas ulit kami dito. Kasi, hindi naman dyan ah. Ay, meron? Ah, I see. Meron palang daanan dito. So, dito kami dadaan. And then, ayan. Ay, pwede palang aso dito. Ayan, oh, may aso siyang laki. Alright, so, meron pala dito.
Wala ni amo nga kasi. Jimmy, anong plano mo ngayon?
Oh, ayan, mainit. So, ayan, andito kami sa rooftop. First time ko magpunta dito kasi last time doon kami nagpunta sa kabila. Kaya first time kong umakyat dito. Hindi ko alam, meron palang open area din dito sa taas. Ayan. Ay, ang cute nun. So, ayan guys, sa baba. Oh, makikita nyo. Ang cute nun, oh, ayun. Oh, di ba? <laughs> So, dito lang kami sa, ano, open area dito sa kabilang building.
Ayan, pero mainit. Mainit guys. Mainit guys. Oh. Yung mga kabats ko. Ayan si Cherry, si Marivic, si Ami Rose, and then si Ferdinand, si Pastor Ferdinand. Ayan. Actually, siya lang yung nag-tour dito, si Pastor Ferdinand. So, inakyat lang namin dito sa ano, sa The Peak. Kasi gusto niya daw makita dito sa ano, sa The Peak. Ayan. Pero ang init pa, mainit pa guys. Kaya ayan. Oh. Oh, ayan, hayaan mo muna sila at magpicture-picture sila dyan. At ako ay magbibideo lang naman dito. Naputot! Damdama! Sabi ko mainit. Mamaya. So, ayan guys. Yan ang makikita nyong view dito. Ay, Diyos ko, napakaganda. For how many years na hindi ako nakaakyat dito. Ayan, oh. Oh. Maganda rin pala dito, no? Kahit hindi ka na pumunta dyan sa kabila. Maganda rin dito. Ayan. Open siya, guys. Pwede kang ano. Oh, kaysa magbayad ka dyan. The same din yung view na makikita mo. Diba? Oh, magkabilaan pa makikita mo sa kabila. Tapos dito rin, oh, yung view. Sa baba, yan yung PEAK Tram. Oh, diba? So, ayan guys, baba na kami. Babay na dito <laughs> sa view dito. Ayan, napagod na yung iba. So, baba, doon naman daw kami sa baba magpicture. Oh, ang ganda. Alright. Oh, ayan, baba kami. Ay, ang ganda. Sarap dito sa loob, guys. May aircon. Pag nasa labas ka, sobrang init. Alright. Ay, sorry. So, ayan, andito kami. Sa kabila naman, guys. Meron pa pala dito, guys. So, actually, first time ko rin magpunta dito ngayon. Kasi yung building na yan lang talaga ang inakyat ko noon. For how many years? So, dito, ayan, ang ganda rin pala ng view dito, guys. Tignan nyo. Daming tao. Holiday kasi ngayon, guys. Ayan. Kaya maraming naka-holiday. Picture-picture muna mga kasama ko. Ayan, the PEAK Tram. Ayan, magta-tram kami dito. <sighs> 10 ah? Alright, let's go inside. Magta-tram kami dito.
Mabalin ka na.
Mabalin? Ayan, tram-tram kami dito sa The Peak. Ayan, ito yung tram. Walang upuan, oh. Ayan. Oh, close na. Ay, pwede tayo mag-antay dyan. O hindi, doon.
Doon tayo sa dulo, mas maganda para makapasok.
Okay, let's go. Sa dulo tayo, guys. Paalis na yung tram. Excuse me. Ayan, paalis tong ano, tram. Antayin namin yung ayan yung train. Ready, ready. Ayan, tara na. Let's go. Ayan, sa taas. Oy, ang ganda, pababa na kami. Oh, yung view. Ay, ang ganda. Oh. Finally, for how many years, nakasakay na rin ako dito sa tram. <laughs> PEAK Tram. So, pababa na yan, guys. Kaya doon tayo humarap. Kasi di pag dito, ayan. Oh, paatras. Yung view niya paatras.
Kita niyo, oh, pababa. First time ko ngayon.
Mabalin mo, luhan na nga po ako. Ngayon alam ko na kung bakit nakabaliktad yung upuan.
<laughs>
Ayun pala ang bag niya.
Kasi no pa kastoy, nagka-ijay ba?
Diba, ang ganda? Yan sa Tamar, maganda din dyan. Pumunta pa kayo sa Tamar, malapit.
Playground. Lakad-lakad lang. Ay! Saan?
Ayan, ulit ho.